Mga kapatid, nakita ko lang to. Itong si Denise Julia ay isang, alam ko isang artist to na naging trending. Gaganda ng songs niya. No? Nag-trending dito sa TikTok yung kanyang mga songs. Sabi niya sa isang post dito, di ko alam kung totoo. Pero according to this post, my hair alone costs 154,000 pesos. Why would I go on a 50-50 date? Or why would I go 50-50 on a date? Alam niyo, tama siya rito kasi preference niya yun eh. Standard niya yun eh. Iba-ibang reaction ang netizens dito. Pero <clears throat> para sa akin, tama siya rito. Preference niya ito eh. Alam niyo, since sa aking earlier video, may naikwento ako about sa aking ex at sa kanyang Sigma male na boyfriend. Kwentuhan ko na rin kayo. Nung araw, when I was younger, may mga naging karelasyon tayo na out of my league when it comes to finances. Kasi ito yung mga taong kahit hindi magtrabaho, eh, mayaman sila. Ito yung mga napamanahan o nakapagpundar na ng mga income generating assets that would sustain a certain level of lifestyle. I'm not saying na wala naman akong girlfriend na may 154,000 pesos na buhok. Ewan ko lang. Wala akong idea. Pero nung araw ay pinatulan nila ako. Ang common to them is this. Unang-una, bata pa kayo. So, they're not expecting you to be wealthy when you're still studying. Although I've had encounters wherein syempre lalaitin ka ng parents. Syempre, dati hindi ko naiintindihan yun. Ngayon, mas tanggap ko na. Nandyan yung lalaitin ka ng friends. Pero para sa kanila, dahil they saw potential in me at an early age. So iniisip nila na I have the potential to make it. Unfortunately, I didn't. <laughs> Oh, hindi umabot sa ganong klaseng financial level. Pero alam niyo, ako kasi ang naging preference ko mula kaya siguro kami nag-break. Ako kasi ang preference ko nung bata pa ako is someone jologs, kalog, kalad ka rin in the sense na tara fishball tayo, tara maglakad tayo sa tabing dagat, tara dyan lang tayo, let's just sa bahay lang tayo.
O dati nagmomotor ako, angkas ka sa motor ko. Ikot-ikot tayo. Yun lang ako. Yung mga anak mayayaman o yung mga mayayaman, when I was younger, exciting sa kanila yun. Until you come to, we all come to a certain age wherein, oops, paano ka bubuhayin ito? Yan ang katotohanan dyan. So, eventually, they would choose yung akma sa kanila. And I cannot blame them. And ganun din yung sinasabi ng post na ito na siyempre, kaya niya afford niya yung 154,000 pesos na buhok. Tayo na, siyempre, hahanap siya nung, alam mo yun, eh, <laughs> hindi makiki 50-50 naman. Kasi in all honesty, nakakahiya naman talaga sa kanya na yung isang lalaki na let's say for example, kakain kayo sa isang mamahaling restaurant. Siyempre, yun ang standard niya eh. Celebrity status eh. Tapos mag 50-50 ka. Ano kayo? High school? College? So, siyempre, professionals na kayo siya. Professional entertainers. Nakakahiya nga naman eh. Siyempre, ang hahanapin nito yung mga congressman siguro. Baka pwede yun. O malaki, malaki ang kinikita ng mga yun. Lalo ngayong administrasyon na to. Si Ivana Alawi nga, eh, di ba nalilink siya mga congressmen. Siyempre, yun ang status na hinahanap nila eh. Money and status. Siyempre, puta, kasama ka ng mambabatas. Ibang dating, di ba? O boyfriend mo, mayor. Ganun ang hinahanap nito. Or mga artista na malakas din kumita. Celebrity status din. So I cannot really blame them. No. Para sa akin, this is not arrogance. This is just setting a standard for themselves. Diba? Nakakahiya naman sa kanya kung kunwari siya na in love siya sa akin. Putang ina. Ako naghahanap ako dun sa 50 pesos na gupit eh. Kaya ang hairstyle ko dalawa lang eh. Trim at saka mahaba eh. <laughs> O basta pinaiklian ko lang eh. Ayoko nagbabayad ng 100 sa gupit. Pero karamihan ngayon 100 na eh. 100 plus. O diba? O, saan kami kakain ito?
Oh, kung kaming dalawa, kunwari, saan ko siya pakakainin? Pakainin ko yan sa Chowking. Yung kaya ko siyang ilibre doon, pero hindi siya pupunta ron, syempre. Hindi na yun ang standard niya eh. Hindi na yung mga food outlets na pangmasa yung pupuntahan nito. Exclusive dining centers ang pupuntahan nito. O kaya mga Michelin star, baka mga ganon pupuntahan nito. Michelin star restaurants. 2 stars. Hindi mo sila masisi. Yun na sila. And they are exposed sa mundo. They are exposed of a certain level of lifestyle that only the wealthy and the celebrity get the chance to indulge themselves with. So, naintindihan ko to. Huwag niyo na siyang i-bash. Wala naman yatang nagbabash masyado. Anyway, God bless.